Naaalala mo pa ba nung tayo'y nagsisimula pa lamang? Napakasaya natin noon, na tila ba wala ng katapusan. Ngunit sa isang iglap ay bigla na lamang nawala na para bang bula. Nangako ka! Nangako ka na maghihintay ka sa matamis kong oo! At sinabi mo pa na ako ang ihaharap mo sa Maykapal. Sabi mo, sabay tayong tatanda. Bumubuo ka pa ng mga pangarap kasama ko. Nakapagtapos na tayo sa pag-aaral, sabi mo pa lilibutin natin ang mundo bago tayo bumuo ng masayang pamilya. Ngunit nakita kita, may kasamang iba, magkahawak ang inyong mga kamay, nakatawa at bakas sa inyong mga muka na masaya kayo sa isa't isa. Napakasakit pala na makita ka na masaya na sa iba. Hindi ko lubos maisip na hahantong tayo sa sitwasyon na ganito. Sa sitwasyon na ako ang nang-iwan. Ilang taon ang lumipas nang kita'y naiwan. At bago ka nakahanap ng isasayaw mo sa ulap. Pasensya ka na, mahal, kung ako ay maagang lumisan. Masakit man na makita kang masaya na sa iba. Baliwala na. Baliwala na sa akin dahil ako ay mananatili na lamang kaluluwa at isang alaala. Sana'y matupad mo ang iyong mga pangarap. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung makukulong ka sa dati nating pamamahalan. Salamat sa pagmamahal mo na binigay mo sa akin at sa pamilya ko. May oras din na tayo ay muli magkikita at muli kang mahahagkan, mahal ko. Mag-iingat ka. Mahal na mahal kita, aking mahal.